Mukhang hindi lang ito banta, mukhang seryoso talaga ang AFP sa kanilang or sa statement na ito. Meron kasi mga retired official ng Armed Forces na kamakailan ay sila yung tila ba nangunguna para hikayatin ang mga kababayan natin na patalsikin si PBBM. Oh, ayan. Ito yung balita. Kapapasok lang, kinukonsidera natanggalan ng pension ang mga retired officials na mapapatunayang nagpapakalat ng fake news at nag-uudyok ng sedition sa social media. Mantakin mo ha, itong mga retired officials na ito, nasa social media rin. May mga pension naman po kayo. Bakit pinasok niyo pa po ang fake news peddling, ang pagiging troll? Ano bang klaseng kaugalian yan? Bakit kayo nagpapakababa? May mangilan-ngilan dyan, syempre, mga kaalyado yan ng mga Duterte. Ganyan kalala. Ganyan katalamak ang fake news dito sa atin. At yung mga ganitong klaseng officials, may mga dunong yan, may mga pinag-aralan yan. Pero ano, nagpapakababa dahil tila ba na isang lana yung kanilang kaluluwa sa mga Duterte. Kaya lahat ay pwede nilang gawin, kahit siraan ang ating bansa, magpakalat ng fake news, lasunin ang kaisipan ng mga kababayan natin sa kanilang mga fake news. Ang lala. Meron daw na mga, yun nga, retired officials na tukoy na yung ilan sa kanila na mukhang ang pinakamataas daw ay 2 to 3 star general, ang dating retired official na nagpapakalat nga ng fake news. Ayon sa Armed Forces, ang pinakamataas na ranggo daw ay 0 to 8 Major General, anyway, kung ano man. So yun, dapat lang talaga, dapat tanggalan ng pension ang mga yan. Ito ang bottom line nito, ang pinakarason ng mga ganitong nangyayari sa ating bansa. Kasakiman. Sakim. Retired officials, ha? May pension. Pero, eto, at nagpapagamit pa sa mga politiko. Nagpapagamit pa sa mga Duterte. Ba't ko binanggit na Duterte? Kasi sa tingin ko, karamihan sa mga nasa social media na ngayon na nagpapakalat ng fake news, lahat, sabihin na natin, lahat yan ay pakawala ng mga Duterte. Lahat yan ay umaasa sa mga Duterte. Lahat yan ay bayaran ng mga Duterte. Ang pinakaugat ng kanilang mga bangayan, nakikita naman natin yung mga DDS vloggers, ay pera. Ang pinakaugat ng kanilang Or ang pinakarason kaya nila ginagawa ang trabahong ito ay kasakiman. Hindi sapat, hindi satisfied sa kung anong meron itong mga litsugas na ito. Kaya iyan at nasadlak sila sa mga ganitong klaseng gawain. Nagpapagamit sa mga Duterte at nilalason ang kaisipan ng mga kababayan natin. Hindi nila alam na ang una nilang biktima ay ang mga sarili nila. Good luck.